Hello guys, gagawa tayo ng suman. Itong dahon ng saging, kailangan natin i-ano sa mainit na apoy para hindi siya malutong. Ayan, ganyan ito guys. Dahil tayo ay gagawa ng sumang malagkit. Gusto ko kasi kumain ng suman. Kaya lang ang mahal sa palit. Ang mahal kasi sa mga bilihan. Eh, marunong naman akong gumawa. Ako na lang gagawa. Natutunan ko sa lola ko at sa nanay ko. <laughs> Ito na yung mga nagawa ko. Ayan. Ayan na yung mga nagawa kong dahon ng saging. Tapos ito na yung mga malagkit. Binabad ko na siya. Ayan. Mga 5 hours para mabilis lumambot yung ano pag niluto. Hindi sayang sa gas. Okay. Suman na tayo, guys. Guys, ito na yung ating suman. Ito, nabalot, na ano ko na to. Na natali ko na. Tapos ito yung mga dahon niya. Tapos yung dahon natin may isang maliit, tapos isang malaki, ganyan. Tapos ilalagay mo lang na ganyan. Tapos ilalagay mo lang itong malagkit, ganyan. Tapos tatalian natin siya.
Pang-isa pa daw po ng
Ha?
May pangkarakta pa daw po.
Ay, iisa lang ngayon.
Isa lang daw yan, bro, eh.
Ayan guys, tapos tinalian natin. Tapos ibubuhol lang natin, isiribo natin siya ganito. Huwag masyadong mahigpit guys kasi ano pa to, lalaki pa to. Kasi ano, diba bubusa pa yung kanin. Kaya okay na siya. Ito na lahat. Ito na guys. So, ganun lang kadali ang paggawa ng suman. Yan na guys. Wow. Meron siyang gata. Tapos nilagyan ko rin siya ng asin. Tapos ano, isasawsaw na lang natin siya sa ano, may asukal.
Na natin. Tapos lulutuin natin siya ng mga 3 hours or 2 hours kasi binabad ko siya hanggang tanghali. Kaya mabilis siya lumambot. Mabilis lumambot ang ating malagkit. Okay. Sarap-sarap dito pagkaluto, guys. Hello guys. Check na natin kung luto na ang ating suman.
Ah, meron dito ano.
Ha?
Meron akong binili. Ang sarap nun.
Ano yan?
Ah, pesto.
Ayan na.
Oh my God.
Tingnan natin kung luto na. Pero parang malambot na siya eh. Check natin sila guys kung luto na ang ating suman.
Oh.
Ayan, ang dami niya. Oh.
Mama, yan ba yung suman sa Mejia?
Oo, ayan.
Ah, tapos gagawa ka pa ng sauce?
Oo. Nyog.
Wow.
Ayan. Tingnan nyo guys ang ating suman. Open natin kung okay na siya. Ayan ang laman. Tikman natin siya.
Oh. Ayos ka talaga, Mama.
Sarap. Pero kulang pa sa kulo. Kailangan natin ipailalim yung nasa ibabaw. Sandali lang guys. Ang sarap. Kapailalim ko muna yung nasa ibabaw. Ang lalaki pala na nagawa ko guys. Oh, todo laki. Dapat pala maliliit lang. Yung isang piraso nito, ang kalahati, pwede mo lang kainin. Isang piraso lang. Kasi sobrang laki. Ayan. Binaligtad na natin siya guys. Sige, ne. Ayan. Siguro naman naluluto na yan. Maya-maya na natin ulit patayin. Ah. Ay naku guys, inaantok na ako. 11:30 na. Hindi pa luto yung aking mga suman. <laughs> Naantok na ako guys. Kung tingnan natin kung okay na. Kung siya ay luto na. Gaganyanin lang naman yan guys. Yan.
Wow, luto na. Pwede na. Luto na siya. Pwede nang patayin. Sa wakas, makakatulog na ako, guys. Wait lang. Guys, luto na ang ating suman. Sumang malagkit.